Okay, tingnan natin itong ginagawa natin. Itong piston niya. Ayan. Medyo may kwan itong piston pin. Kaya hindi natin alam kung ano to. Ito, lilinisin pa natin. Ang sakit ni T M X one five five, umuusok. Umuusok siya kaya nagpalit tayo ng piston ring. Ayan, maingay siya dahil dito sa valve. Ayan, sa timing gear. Doon naman sa kabila ay nagpalit tayo ng oil seal kasi nga marumi. Uh, tumatagas yung gasket at saka yung oil seal. Ayan. Okay, pumasok tayo kahit Pasko kasi kailangan. No, eh, pagkatapos na ito siguro, eh, baka pwede nang umuwi. Ayan. Ayan, nagpalit tayo ng gear dahil sa problema niya sa maingay. Ay, yung isa bukas na lang yun, ibababa natin yan. Wala nang kompresyon, ayaw mandar. <clears throat> Ito, may mga papalitan pa tayo, mga oil seal. Ayan. Valve seal, tsaka oil seal. Ayan. Okay. Ngayon ko lang na videoan kasi alam nyo naman, nag-iisa ako, wala akong mapaghawakan ng video. Kaya ito, lilinisin ko muna itong at titignan natin yung singaw, yung tinga niyan. At saka itong valve seal, papalitan na natin to. Yung <clears throat> piston ring niya kasi umusok. Tsaka natin tanggalin to, palitan na natin. Ayan o, katigas. Ayan. Okay. Update ko kayo mamaya pag hindi nagagalit yung may-ari. Ah, <clears throat> video natin mamaya pagkatapos at uh, kung hindi siya nag-aapura para makuha natin. <clears throat> So, lilinawin lang natin. Ang problema ni T M X, maingay. Maingay siya dahil dito sa timing gear. Kaya timing gear ang papalitan natin. Doon naman sa mga tagas niya, sa mga tagas, itong nagmumula din sa tweeter niya, ayan, dahil, dahil yan sa piston ring. Kapag ka itong oil ring natin, eh, nag-stack up natin, hindi na makalakad, hindi naglalaro. Yan, do, dyan po galing yun. Sisingaw siya. Kaya sa tweeter at saka umuusok, kaya madaling maubos yung langis. Langis. Okay. Ah, ito. <clears throat> Dahil dun sa ingay niya o sa usok niya, dito naman sa ring. No? So, ang pinalitan natin mga oil seal, piston ring, timing gear, at saka mga gasket, oil seal. Ayan. Okay, shout out kuya. O yun, ang kagwapo talaga.
Oh. Update ko kayo mamaya pagkatapos nito. Pa, pagkatapos magawa kasi baka naman magalit sa atin yung may-ari. At uh, nagbibideo tayo, nagmamadali. Na. Okay, thank you po sa mga palaging nanonood. Thank you, thank you. Ayun po yung Success, oh, yung mga gustong pumunta po ng Success, malapit lang po dito sa akin. Habang naghihintay kayo, ayan po yung Success, malapit lang. Oh, habang nagpapagawa kayo, gusto nyo magpalamig dyan, o kaya naman doon sa Walter, ayun. Nasa gitna lang po tayo, Walter at saka Success, ayan. So gagawa na tayo. So dito po wala pong, wala po tayong kwan dito. Araw-araw po pumapasok tayo. Nay? Kasi kailangan eh. Okay, yan.
Wala tayong holiday ka.
Oh, wala tayong holiday rito. Yung mga nagtatanong, oh, wala po tayong holiday rito. Lagi pong pasok. Basta wala pong problema, ano po. Ayan. Okay, thank you, thank you. Uh, ulitin ko po, malapit lang po tayo sa Success. Yung mga nagtatanong, ayan. Uh, wala na daw po ako dun sa istasyon. Andito na tayo sa Success, sa tapat niya.
Uncle, istasyon pa rin to.
Ayan. Ha?
Istasyon pa rin to.
Oo, oh, istasyon daw pa rin. Pero andito tayo sa Success. <laughs> Ayan oh, yung pangalan ng ano natin, Yohoho. Ayan. Oh, ah, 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 ah. Oh, yan na, okay. Thank you, thank you po sa mga nagtatanong at po sa mga naghahanap sa akin. Sana mahanap nyo na po ako. Hindi na po ako nawawala eh. Andito lang po ako sa paniki. <laughs> Thank you, thank you very much po. Salamat.